Hi everyone! Kamusta po kayong lahat sa magandang araw po sa inyong lahat? Maraming maraming salamat po sa lahat na nagpabook ng reading at nag-antay. Sa mga bago nating alaga, maraming salamat po sa inyong lahat. Okay. Um, yes ma'am, mga bossing ko dyan, available po yung mga money oil natin, hormones at mga pang-spray natin sa negative para ma-attract natin yung positive chi. Okay, mga bossing ko, mga madam ko nandyan. Sa mga gustong magpa-unlock ng spell ng kanilang mga person kasi may mga na-spell yan, di natin alam, 'di ba? So, mas maganda po magpakonsulta ko po kayo or kaysa naman nag-iisip lang kayo ng kung ano-ano, okay? Lahat po ng kliyente ko ay dumadaan po sa mag-undergo muna sa reading, okay? So, checking emotions tayo ng person mo. Maring makaresonate ka, maring hindi, kunin mo lang yung mga positive energy. Hindi nyo kailangan maging malungkot, okay? So, nakapaglinis ba kayo? Okay? Araw-arawin po natin. Halimbawa, day off mo ngayon, yung kwarto mo, next day off mo, or anything na pagkatapos mong, anytime, sorry, anytime na pagkatapos mong uh, magtrabaho, bigyan mo kahit dalawang oras, linisin mo yung sala, C R, okay? Ugaliin po natin yan mga madam, mga bossing, especially ang C R. I-everyday po natin yan. Kailangan po yan. Okay? Kailangan po natin yan. Okay, sige. So, nahulog yung cards. Ito yung unahin natin. Massive regrets. <laughs> I miss you. Mm-hmm. Okay. Um, meron tayong ditong fairy tale. Pony, streaker, illusions. Okay. So, maring iniisip niya na baka may pag-asa talaga kayo. So, may nakikita tayo dito, talagang halatang halata, maring hindi makatulog yung person mo, maring balisa, maring um, meron siyang pinagsisihan or something. Lagi itong lumalabas ng energy ng person ninyo. Meron siguro nanonood dito na gustong talaga magpa-reading pero uh, hindi pa siguro siya nag-message or hindi ko alam. Uh, round and round, cycle, cycle lessons. Okay. Uh, maring paulit-ulit din to nangyayari sa kanya. Okay? Maring, mm, pasensya na. May allergy po ako. Maring naging ano to, naging cycle na ng kanyang uh, feeling niya. Okay? So, maring may past trauma yung person mo, maring um, Meron siyang masakit talaga at masalimuot na hindi siya masaya sa kanyang kabataan. Okay? So, sana lawakan ninyo, unawa ninyo kapag yung person ninyo na may madilim na nakaraan. Okay? Hindi po lahat ng tao ay masaya ang childhood. Okay? So, pero hindi pa rin yun na, syempre, hindi yun reason para magmukmok na lang siya or every time na magbago, mag-swing yung mood niya dahil sa mga problema niyang past. Okay? So, mukhang mahilig to kumain yung person mo. Wait lang, mga madam. Wait lang po. Okay, um, meron tayong nakikita dito na parang kung katulad dito sa Pilipinas, meron siyang Uber dito. Or sorry, sa ibang bansa. So, pwede rin na maring dito sa Pilipinas, mahilig siyang kumain. Pwede rin parang kung stress ang tao na ito. Okay? So, pero may nakikita ako na parang tatry niya mag-diet or something. Okay? Parang yung kalusugan ang focus niya ngayon. Yun ang nasisense ko ngayon sa energy, ha? Uh, bukod dito sa cards. Okay? Kung may nakikita man tayo dito na parang food uh, grab delivery or something, pero may nasisense ako na parang gusto niyang bawas-bawasan yun. Okay, <clears throat> sorry. Mukhang mahilig, uh, mukhang mahilig yung person mo rin kumain or magluto, but siguro dahil sa busy niya, wala siyang time. Okay? Ayan yung mga lumalabas sa kanyang energy ngayon. So, tingnan muna natin sa tarot kung ano yung sasabihin ng tarot sa kanya. So, balisa, busy, walang oras, possible na i-stress, although nami-miss ka niya, I miss you, nandyan yung cards na uh, mukhang alam niyang iniisip mo siya, na-attract niya yon, nakikita niya, nararamdaman niya. May mga lalaki din malalim ang uh, instinct, okay? Masyado silang mahilig mag-isip, okay? May mga tao pong ganun, pag naboboring na kung ano-ano nang naiisip. Ace of Wands, the Justice, Five of Wands, Nine of Wands. Okay, um, minsan naiinis siya na hindi niya nabibigay yung gusto mo. Ini-stalk mo ba siya lagi? Minsan ganun. Ayaw niyang inaaway mo siya. Okay? Siguro bawas-bawasan natin yung pag-aaway, yung pagko-corner. Simpleng tanong, saan ka galing? O, yun, nakakapikon na yun. So, bigyan naman natin yung freedom yung ating person. Or, bakit online ka? Parang may nakikita ko dito, kapag online yung person ninyo, balisa kayo. Okay? So, yun yung bakit siya naiinis sa'yo. Okay? Huwag mo siyang i-corner sa maling bagay. Wala namang masama siguro kapag online. Hindi common na kayong dalawa ay magchat-chat na lang sa'yo lagi. Hindi naman pwede yon, diba? Hindi dapat nakapokus sa'yo. Mali yon. Four of Cups and the Hierophant. Okay, the Tower. Mukhang nababaot siya, naboboring. Okay? Naboboring talaga siya. Four, uh, Queen of Wands. Okay. Pinagsalitaan mo ata ito na masakit na salita. Pero kung wala man, mukhang natatakot siya na dumating yung punto na yon na, uh, baka magkasakitan kayo. Meron siyang fear. Okay? May nakikita akong fear, takot sa kanya, mga mahal ko. Okay? Ano pa to? So, anong expected niya? Ano yung energy bukas or today? Uh, sana kaperahan, kahit sa person mo, blessings. Lagi niyong ipagdadasal yung person ninyo even though nawala kayo. Oh, mashallah. Ang lakas ko talaga kay Lord. Totoo lang, mashallah. Diba? Ay, meron nun. Talagang, ang ganda. Ipagdasal ninyo yung mga person ninyo na sana ay maging maayos pa rin sila. Even though na hindi kayo nagsasalita. Even though na hindi kayo laging nagkikita. Or meron kayong complicated na sitwasyon. Wala kayong ibang idasal sa Diyos kundi kabutihan. Kahit hindi naman siguro person ninyo. Okay? I-try ninyong ipagdasal yung mga tao. So, tingnan natin yung person ninyo na sino man ito, na, na, yuma, na yumao na, nawala na, kamusta na kaya sila, ganon. Okay? Meron nagme-message sa akin, ma'am, maraming salamat po talaga. Ikaw lang yung tarot reader na nagre-read sa mga person na nawala na. Ayan o. Yan. So, binibisita-bisita ka niya. Kung sino man ito, any, any kind na tao, uh, sino ka mag-anak, uh, parents, or kaibigan, basta yung target mo na ini-aim mo talagang, ano ba, parang iniisip mo talaga na siya yung, siya yung energy na yan. Yan ginagawa niya. Nakatingin siya sa'yo. Actually, din, dinadalaw-dalaw ka niya ngayon, pero mukhang malayo pa, distance siya. Okay? Ayan.
Nalulungkot siya ngayon. Okay? Maaring namimiss ka, maaring nakamasid lang siya sa'yo, binabantayan ka niya sa, sa mga taong masasama, yan. So, parang guidance mo yung tao na ito kung sino man ito. Maaring asawa mo yan, namatay na, maaring ganon. Parang pinoprotektahan ka niya sa mga taong na hindi, uh, gaano mabuti sa'yo. Okay? So, doon naman tayo sa inyo, mga, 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 mga mahal ko. Ano yung reading ninyo? Ano yung expecting ninyo? Alam mo, may nasisense ako, may taong yayaman ngayon, mashallah. May nakikita talaga ako. Pagsipagan nyo yan, ha. Kahit anong trabaho ipasok nyo yan, parang i-increase yung ipon mo. Magdilang anghel sana ako, ano? Magdasal kayo ngayon. Ma'am Miley, magdilang anghel ka po. Meron po akong i-deal na ganon-ganon, okay? Lagi kayong magdasal. Huwag kayong maging kuripot sa mga sarili ninyo. Magdasal kayo, ba, diretsuhin nyo na. Hindi yung wala namang bayad yan, yung dasal. Free yan sa lahat, diba? Seven of Cups. Ang dami mong plano. Ang dami mong tinitingnan na I think nag-iingat ka sa mga kilos mo. Okay? But mara-, yeah, tama yan. Nag-iingat ka. Kasi bakit? Okay. Inaalagaan mo ang, uh, pwede rin sarili or financial mo, ipon mo. Tama po talaga yan. Always mong i-follow kung ano yung nararamdaman mo. Kung sa tingin mo, halimbawa, uh, may taong iba ang pakiramdam mo. Uh, halimbawa, uh, tita, yung ano ko po, may sakit or something, uutang sa'yo ng ten thousand, bigyan mo na lang ng mag, kahit magkano. Kasi kapag uutang yan, hindi ka nababayaran na eh, diba? Yan. So, piliin nyo pa rin. Ayun, diba? So, congrats sa mga bagong ikakasal. Meron po atang magpo-propose sa'yo. Kung hindi po ito mag-propose, sa tingin ko mag-asawa kayo at kayo na talaga yung destiny kung mag-asawa kayo, okay? Parang siya na yung nakikita mo talaga or magtatagal talaga kayo. Uh, meron naman dito na parang kung hindi man kayo kasal, uh, darating ang panahon na ikakasal kayo. King of Cups, Ace of Swords, The Moon. Meron tayong The Moon. Uh, meron din tayong High Priestess, mashallah. Okay. Wow, Queen of Pentacles. Kanina Ace of Pentacles yung lumabas sa person mo. Umaangkarada ang inyong career. Okay? Um, balak mo ba mag-abroad? Mag-abroad ka na kung nasa Pilipinas ka. Kung nasa, kung nasa ibang bansa ka naman, mukhang meron good coming sa'yo. Okay? Wow, ang ganda. Masyado kang matulungin, ano?
Masyado kang matulungin. Alam ko yung iba sa inyo matulungin talaga kaya walang naiipon. Yan. Mabait ka kasi. Okay? Alam nyo yung mga taong nagbibigay talaga ng sobra-sobra sa tao, ang laki ng paraiso nag-aantay sa kanila. Totoo yan. Kasi dito sa mundong ito, hindi na nila nakukuha yung gusto nila sa kakabigay nila. Pero my God, pagdating ng panahon na nandoon na tayo lahat, ang laki ng palasyo ng mga taong mapagbigay. Mashallah. Diba? Pero syempre, hanggat buhay pa tayo, limit lang. Limit lang. Kaysa naman maloko-loko kayo, ha? Limit lang po tayo, mga madam. Sa mga single, tingnan natin. Pero doon naman lumabas yung single eh. Pero ganun, ganun man ay i-open pa rin natin. Para sa mga single, High Priestess, Six of Pentacles, and uh, parang hindi mo kaya itong mawala itong tao na ito kung sino man ito. Ano? Um, kung meron man, kung magkakaano man kayo, uh, mukhang sasagutin mo siya or baka ikaw ang sasagutin kanya, magkakaroon pa kayo ng someone na magkakagusto sa'yo. And I think uh, pag, pag, bini, pag binibless ka talaga naman ng sobra-sobra, baka mabubuntis ka pa. Okay? So, claim this reading. Mas maganda po ito talaga. Kung i-claim ninyo, mag-comment kayo dyan. Okay? Kung alam nyo, hindi lang ako nagre-reply, pero nababasa ko po ang mga comment ninyo, mga mahal ko. Okay? Ten of Cups, may magandang paparating din talaga maganda sa'yo. Okay? Good ano to. Uh, kung buntis ka ngayon, swerte po yung bata na yan para sa'yo. Okay? Kung wala ka mang anak, meron akong nakikitang coming na lucky. Okay? Huwag niyo pagla- ipalaglaglag yan kung may bata kayo. Swerte po yung bata na yan. Okay? Para sa mga may edad na po, yung mga walang trabaho. Ano ba ito? Maling cards na ko. Mga walang trabaho, tingnan natin. I mean, yung walang partner, pwede. Matatanda, may edad, walang partner, anong ginagawa nila? Alam ko naman talaga yung mga iba dito talagang nanonood. Kahit hindi love life, ang kanilang pinapanood. Uh, Knight of Pentacles and the Lovers. Okay. May umaasa sa inyo magbabago pa yung pananaw ninyo or yung mangyayari sa buhay ninyo. Tama naman. Lahat tayo may pag-asa. Okay? Uh, meron natang maano sa'yo, oh. Basta, wag mo lang pagsisihan yung mga past na mali mong nagawa. Forgive yourself muna and then uh, i-forget mo na yun kung ano man yan. Okay? Mukhang stuck ka sa sana ginawa ko to, ganito, ganito. Yan, marami kang ano sa sarili mo at umiiyak ka, no? Minsan nababaot ka dahil nag-iisa ka or yung mga anak mo hindi ganun ka ano sa'yo. Ha? Naintindihan? So, maraming maraming salamat po sa lahat ng uh, nag-antay, nagpa-reading. Ito po ang aking Facebook account, Miley Tarot. Huwag po kayo magme-message dyan sa number o tatawag. Sa messenger lang po ako pwede niyong kontakin. June, ito po ang kanyang profile.
February four, nine hundred seventy-three ang kanyang profile. Ito po ang kanyang cover. Yan. Okay? So, ewan ko na lang kung maligaw pa kayo eh. Nandyan na nga, pinakita na. Meron akong dalawang account pero hindi ko ginagamit. May page ako, hindi ko ginagamit din. Nakita nyo naman kung saan kayo mag-message doon sa Facebook na yun. Okay? So, maraming salamat. Basahin muna natin ang pasasalamat ni mga bossing natin. Hello, madam. Ah, maiksi lang po ang sasabihin ko pero sana, ah, mabasa mo ito at inaantay ko pong marinig ang aking ikukwento mo sa live. Ano to? Live? Hindi po ako nagle-live record po ito. Ah, sa live ang aking kwento. At sana naman may ma-inspire ako. Wow, salamat madam. Um, ano to? Simula pong nagpari, ah, simula pong nagpa-reading ako, talagang lumakas ang loob ko na magpaalaga sa iyo, ma'am. Worth it po talaga kahit, ah, kahit kamahalan, pero worth it po talaga. Nabawi ko naman sobra-sobra. Ma'am, grabe po. Simula pong lumapit ako sa iyo, inambunan po ako ng maraming maraming swerte. At doon naman po sa person ko, ma'am, nagulat po talaga ako. Ang laki ng pinagbago niya. Talagang hundred percent, ma'am, ang laki ng pinagbago ng buhay ko simula nang nakilala kita. Ay, maraming salamat, ma'am. And hindi ko pa ba pahabain to. Basta gusto kong makita ka in personal, ma'am. Oh, in person. <laughs> Okay, sige. May mga kliyente po talaga ako ganun na gusto talaga akong makita nila. Sure, mga madam ko, okay? But, um, mag-chat po kayo, po kayong basta-basta pumunta dito dahil nag-iingat din ako, di ba? May mga virus tayo ngayon, mga pertussis na yan. Okay, so, tinitingnan ko muna kung sino pupunta dito. Okay, so ingat po kayo. Maraming maraming salamat po. Muli po, Miley Tarot, na nagre-remind po lagi sa inyo, linisin po ang inyong kwarto, sala at C R, lahat po. Lahat ng mga kagamitan ay itapon na sa mga hindi na po kailangan. Yung mga may, may sentimental value, itapon nyo na po. Nakaka-create po yan ng malas sa inyong mga bahay. Okay? So please, itapon na po tayo. Huwag tayong masayangan sa mga gamit na yan. Okay? Kesa naman mukhang bodega kayo dyan. Okay? Bye-bye po!